Yes guys, andito na naman ako guys. Nakikita nyo naman yung mga ano, yung mga damit ko. So yan, yung sapatos. Sapatos ko, yan. So mahal to guys, worth of $1 million pesos. Yan. Yan yung mga damit. Dapat ganito yung mga suot mo dapat kapag nagsisimba ka guys. Okay? So yo, mga tol, tara na. Sama kayo sa akin mga tol. Sama kayo sa akin tol. Tingnan mo naman. May mga sapatos ko. Wala akong sinabi. Yan mo. Wala. Wala. Tara tol. Sama na kayo sa amin tol. Kung sumama sa amin, magiging ganito kayo tol. Yan yan. Yan mga exhibition namin guys. Ano nyo. Pwede ganito ha. Yan naman mga ano namin, mga outfit pa lang guys. So wala na kayo guys, outfit pa lang. Yung hat ko yan. More $3 billion. Yes, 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 yes. Ano, tingnan mo naman guys. Wala kayong sinabi. Ano naman, galing to. Pre. Ano naman mga ano, mga par. Sama na kayo par. Sama na kayo sa amin par. Sama na kayo. Kasi magabi tayo par. Tara na. Tara na par. Sama na kayo. Ano mo naman. Yung mga ano namin, mga ganyang pormahan naman. Walang sinasan itong mga pormahan namin guys. Sama na kayo. Mga par. Par, tol. Sama na kayo, tara. Oh. Ah, wala tayo, walwal. Walwal. Walwal tayo. Ano? Ano, mga tayo. Punta tayo yun. Maligo tayo sa dagat. Pwede. Ito ng forma natin. Maligo tayo. Oh. Kaya naman, ano tayo? Magtambay tayo dun sa ano, sa SM. Tambay tayo. Ano tayo dun? Maghanap tayo ng chicks. Chicks. Ano mga pormahan natin? Ano, guys, dapat ganito yung mga tunay na gangster, guys. Ganito. Kita nyo, mga ganyan yan. Kung huwag nyo nang galawin. Sapatos nyo, siya yung ano, branded. Wala kayo. Wala kayo, par. Sama na kayo sa amin. Sama na kayo. Ikaw, sama ka na sa akin. O, ikaw. Ikaw, sumama ka na. Tara na. Ano mga ano namin, mga pormahan. Pag sumisimba kami, guys, nandun lang kami sa labas. Sa labas lang kami. Huwag kayo pumasok. Pag pumasok kayo, yung sungay nyo, sigurado, hindi kayo makakapasok. Ito lang kayo. Ganyan lang. Ganunin mo yung ano. Ganunin yung mga wire. Wala kayo. Na, kapag inano kayo ng mga tao, eh, pangit. Ang pangit to. Gangster to, pre. Gangster, yan. Tara na. Sama na kayo. Ikaw, sama, sama ka na. Let's go. Tara.